Guys, maglalakad na naman kami. Nagkataon, magkasama kaming tatlo. Ayan na.
Mga kasama ko sa work.
Good afternoon.
Tulo ka Bisaya. <laughs> Bisaya ming dako.
Saya kayo dako.
Ngayon, maglakad-lakad kami. Hanggang doon sa malayo. Paakyat. Klaron ba yan eh?
Wala pa ni bukad.
Kaya hingal-hingal to.
Wala pa ni bukad.
Oh, tsaka itong bulaklak na to. Ang ganda. Ang tawag nito ay magnolia. Ano to?
Ambot, iwan ko.
Magnolia?
Hindi ko alam ba.
Magnolia daw. Hindi ko rin alam. I-search ko pa. Hindi ako updated.
Da,
Hindi ko alam kung anong tawag niyan. Pero ang ganda niya. Inamoy-amoy ko kaya ito nung ano.
mabango ba siya?
Ayan, bango. Mm-mm.
Ha?
Yeah. Ayan siya, oh. Mm, bango kaya.
Ana?
Uy, nabali. Nabali.
No, mabango siya.
Nabali ang sanga. Yeah. Ang ganda hanggang doon. Ang ganda talaga dito kasi malinis. Malinis ang hangin. Kaya masarap dito magtambay. May mga upuan doon sa unahan. Mamaya makita natin. Ayan. Bali, dahan-dahan lang tayo kasi.
Uy, sa, sa G B.
Ha?
Di man ni kaayo.
Ang ganda ha? Oh.
Katong sa G B, uy. Ang ganda.
Hmm.
Hi.
Pero hindi ito magtatagal. Ilang linggo lang to. Two weeks lang.
Oo.
Two weeks wala na to eh. Kaya, samantalahin natin mga guys. Enjoy natin tong bulaklak na to.
Kumuha ako ng isa.
Oh, habang naglalakad kami.
Tabi-tabi po. Tabi-tabi po.
Daan muna kami dito. Magpicture-picture. Ang ganda pati ng weather. The weather for today is...
Di man makaya, dako man kaayo.
Be?
The weather for today is fifteen degrees.
Be? Ah, ayan. Sinubukan niyang isabit sa tainga.
Di makaya, dako kaayo.
Pero nalalaglag. Di kaya.
Dako kay si.
Dako kaayo.
Yeah.
Ano man gud imong bril?
Ayan, guys. Ah. Flowers. Magnolia flowers. Meron pa doon sa kabila. Oh! Susuhot kayo dyan. Doon pa sa kabila, oh, maganda. At ito, talagang maraming naglalakad dito. Kasi, malinis ang hangin. Wala kang makitang basura kasi bawal magtapon dito ng basura.
Hanapin mo kung saan yung basurahan. Kaya ayan. Ayan ang basurahan, oh. Oh. Pag nahuli kang nagtapon ka ng basura, magkakaroon ka ng penalty. Magbabayad ka. Oh, kaya panatiling malinis ang lugar na ito. Oh, pwede ka umupo doon, banda. Mayroong upuan. Magtambay-tambay. Sariwang hangin. At ayan, bumukad na sila ng todo.
Hindi tayo makadaan dyan.
Patapos na yan.
Doon tayo sa kabila.
Yeah, dito. Oo, kasi ginagawa pa yan, oh. Malaglag na, malaglag na siya, ha. Magkalaglagan na yan. Ah, hinihingal din ba kayo? <laughs>
Ako, hindi ako hinihingal, gang.
Ako medyo hingal na.
Okay lang yan, gang.
Yeah. Hingal na. Kaya dandahan.
Masanay ka rin.
Paakyat naman talaga to eh, kaya hingal.
Masanay ka rin.
Masanay ganun. Ayan, oh. Pag ikay napagod, gusto mo umupo, ayan, oh, may upuan. <sighs> Oh, saan ka lulusot? Oh, ganda, di ba? Ang ganda. Antayin natin si Miss Beauty.
Hi!
<laughs> Antayin natin si Miss Beauty. <laughs> Ibang daan dinaanan niya eh.
Dito light siya. Dito pink ka na pink ba?
<laughs> Yeah. Oo. Ay. Kaya, ang aming routine for today ay hanggang doon sa kabila, maglalakad kami. Ayun lang mga guys. Bye!